Sino-sino ang mga kapatid ni Senate President Tito Sotto? Nagmula sa kilalang Sotto clan, si Tito ay may tatlong kapatid na lalaki. Una rito ang panganay na si Val na isa sa lead vocalist ng bandang V S T and Company. Tinahak din niya ang larangan ng pag-arte kung saan ay nagpakita ng kahusayan sa komedya. Maliban dito ay pinasok rin ni Val ang politika bilang konsehal ng ikalawang distrito ng Parañaque mula two thousand four hanggang twenty thirteen. Siya ay kasal kay Theresa Marcos Sotto at biniyayaan ng apat na mga anak. Si Maru ang pangatlo sa Sotto brothers. Hindi tulad ng kanyang mga kapatid, mas pinilit ni Maru ang mamuhay sa likod ng kamera. Ganun pa man, sadyang nakadikit na sa pamilya Sotto ang showbiz. Si Maru ang dating asawa ng aktres at T V radio host na si Alice Sotto. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng dalawang anak ng mga lalaki, ang panganay na si Chino at ang namayapang aktor na si Miko Sotto. Nagkaroon ng bagong pag-ibig si Maru sa katauhan ni Mabel na pumanaw naman noong twenty twenty-three. Si Vic ang pinakapopular sa mga kapatid. Nagsimula ang karera niya bilang lead vocalist ng V S T and Company. Isa siyang haligi ng Noontime T V bilang pangunahing host ng Eat Bulaga sa loob ng ilang dekada. Meron siyang limang anak sa iba't ibang nakarelasyon.